Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang sunod na aralin natin, insyaallah, ay ang kahulugan o pagpapaliwanag sa Suratu An-Naba. At ito ang chapter 78 ng Quran at siyang kauna-unahang sura doon sa tinatawag na Juzu Amma. So nahati ang Quran sa 30 na mga bahagi at ito ang kahuli-hulihan sa mga ito, alhamdulillah. Ito ay binubuo ng 40 aya. At ang unang aya dito, pagkatapos ng Bismillahirrahmanirrahim, sinabi ni Allah, Amma yatasaalun anin nabail azim alladhi hum fihi mukhtalifun. So sinasabi sa salin ng Tafsirul Muyassar, sa pinagaan o pinadaling tafsir, hinggil ba sa ano ang ipinagtatanong nila sa isa't isa? Ibig sabihin, dito yung Quraysh. Hinggil ba sa ano ang itinatanong sa isa't isa ng mga walang pananampalataya ng mga kabilang sa Quraysh? Nagtatanungan ba sila hinggil sa dakilang balita na ito ay ang dakilang Quran na nagsasaad ng hinggil sa muling pagkabuhay na pinagdududahan ng mga walang pananampalataya na kabilang sa Quraysh? Amma yatasaalun anin nabail azim alladhi hum fihi mukhtalifun, na sila nga rito ay nagtatalo-talo, na ang pagtatanungan nila na ito, ang purpose ay ang tanggihan nila, ang tungkol dito. Hindi kaalaman ang hangad nila, katulad ng kung paanong normal na nagtatanungan ng mga tao sa isa't isa. Ang sumunod na mga aya, ang pang-apat at panlima, kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Hindi, bagkus ay malalaman nila, at pagtapos ay hindi, bagkus ay malalaman nila. Na sinabi sa kahulugan nito, ang katotohanan ay hindi ang yaong inaangkin ng mga walang pananampalataya. Yan nga na ang kanilang pagtatanungan ay upang itanggi ito. Pero ang katotohanan ay ang kabaligtaran sa kanilang inaasahan. Bagkus ay katiyakan na mababatid nila silang mga walang pananampalataya ang bunga ng kanilang kawalang pananampalataya o pagtanggi. At mapatutunayan nila kung ano ang gagawin ni Allah sa kanila sa araw ng pagkabuhay muli, sa araw ng paghuhukom. Katiyakang mapatutunayan nila ito at malalaman nga nila at mapatutunayan na katotohanan ang dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quran at ang hinggil sa pagkabuhay muli. At ito ay pagdidiin bilang matinding balita laban sa kanila. Kaya ito ay inulit ni Allah ng dalawang ulit sa pang-apat at panglimang aya. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun.
Ang pang-anim na aya, sinabi ni Allah, Alam naj'alil arda mihada? Hindi ba namin dinulot na ang lupa ay maging patag na katulad ng higaan, mihada? Wal jibala autada? At hindi ba namin dinulot na ang mga kabundukan ay maging autad, maging parang mga pako na nakatusok sa lupa, na ang layunin nito ay upang maging matatag ang lupa. At sumunod na aya, Wa khalaqnakum azwaja, hindi ba namin kayo nilikha na magkakapares na lalaki at babae? Waja'alna nawmakum subata, at hindi ba namin dinulot ng inyong pagtulog ay maging pahinga para sa inyong mga katawan, dahil dito ay nagkakaroon kayo ng kapahingahan at kapanatagan. Walja'alna al-layla libasa, at dinulot namin na ang gabi ay maging katumbas ng kasuotan. Sa pamagitan nito ay tinatakpan kayo ng kadiliman nito at tinatalokbungan, na katulad ng pagtatakip ng damit kapag nakasuot ito. At sumunod na aya sa 11, waja'alna an-nahara ma'asya, at kabaligtaran ng gabi. Kung ang gabi ay bumabalot na dito nagpapahinga ang mga tao. Ang araw naman ay dinulot ni Allah para sa paghahanap buhay, para sa inyong kabuhayan na kayo ay kumakalat sa kalupaan upang maghanap buhay at nagsisikap para sa ikabubuti ninyo. Sumunod na aya in 12, wabanayna fawqakum sab'an shidada, na hindi ba kami nagtayo sa ibabaw ninyo ng pitong at antas ng kalangitan na matatag at buo ang pagkakalikha at pagsasaayos nito, na hindi sila hiwa-hiwalay o biyak-biyak o kaya ay butas-butas. Ito ay buo at patong-patong, sunod-sunod na nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. 13, waja'alna siraja wahaja. At doon nga sa langit, sa kalangitan ay naglagay si Allah ng maliwanag na ilaw. At yung tinutukoy niya rito ay ang araw bilang tanglaw na nagniningning at kumikinang ang liwanag nito. Ang sumunod na serye ng mga aya sa paliwanag dito ay mula sa 14 hanggang 16. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا, at pinababa namin mula sa mga ulap ang tubig na pumapatak na thajjaja. Linukhrija bihi habbaw wa nabata, upang palitawin mula rito ang mga iba't ibang mga pananim.
Wa jannatin alfafa, at mga taniman, mga hardin na malago o mayabong ang mga nakatanim dito ng mga prutas, gulay, puno, halaman, bulaklak at iba pa. Dito sa nababanggit nga sa Tafsir al-Muyassar, at ibinaba namin mula sa ulap ang tubig ulan na bumubuhos ng masagana, thajjaja, na sa pamagitan nito ay sisibol ang butil na siyang nagsisimula rito ang anumang pinagkukunan ng kabuhayan ng mga tao at mga damuhan na kumakain naman mula rito ang inyong mga alagaing hayop at mga hardin na malalago at kumpul-kumpul at maraming mga sanga. At sumunod na serye ng mga aya, 17 to 18, sinabi ni Allah, Inna yawmal fasli kana miqata. So dito sa sumunod na serye ng mga aya, tungkol naman ito sa araw ng paghukom. Yung mga naunang mga aya ay tungkol sa, kumbaga, pagpapabatid ni Allah sa kanyang mga dakilang biyaya sa atin na matatagpuan sa kanyang mga dakilang nilikha. Hindi natin makikita si Allah, pero makatitiyak tayo sa pag-iral ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng mga aya na ito na nababanggit sa Quran, na marapat tayong titingin sa kanyang mga nilikha. Dahil kung ma-appreciate natin ang kadakilaan ng kanyang mga nilikha, ay tiyak na mas dakila ang tagapaglikha. So 17, inna yawmal fasli miqata, tunay na ang araw ng fasl, araw ng pagdedesisyon, ang araw ng paghuhukom ay isang panahon na itinakda na. Tukoy kung kailan ito. Yawma yunfakhu fis-suri fata'tuna afwaja. Sa araw na iihipan ng tambuli o ang trumpeta, at lahat kayo ay hahayo at darating ng maramihan. Darating ng maramihan. Katulad lang din dun sa wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sa parehong kahulugan. So dito nga sa ating Tafsir al-Muyassar, katiyakan ng araw ng pagpapasya sa pagitan ng mga nilikha na ito ay araw ng pagkabuhay muli, ay isang itinakdang bagay ng pagtatagpo ng lahat mula sa kauna-unahan hanggang sa kahuli-hulihang tao na umiral. Sa araw na iihipan ng anghel ang trumpeta o ang tambuli, ang sur, bilang umpisa ng pagkabuhay muli. At ang tinutukoy dito specifically yung pangalawang pag-ihip, na darating kayo ng dagsaan, maramihan, na iba't ibang mga nasyon. Ang bawat nasyon ay kasama nila ang kanilang pinuno, lalong-lalo na ang propeta na ipinadala sa kanila. At tayo, mashallah, tayo mga Muslim, bubuhayin tayong muli kasama ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakamalaking umma sa lahat. At sa sumunod na aya, sa 19, sinabi ni Allah, وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا.
Na bubuksan ng langit at ito ay magkakaroon ng maraming mga abwab, mga lagusan, mga gate. Kumbaga, na dito nga sa sinabi, nabubuksan daw kalangitan at ito ay may mga pintuan na marami, na mula rito ay bumababa ang mga anghel. At sa 20, sinabi ni Allah, وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا. At mawala ang katatagan ng mga bundok at ang mga ito ay maaalis mula sa kinalalagyan nito at parang magiging isang malikmata na lamang. Ang mga serye ng mga aya na ito ay may kinalaman doon sa mga aya din doon sa susunod na sura actually, yung Suratun Naziat. Yung sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa idahum bis-sahira. Nang sahira, kumbaga, pagkabuhay natin muli sa araw ng paghuhukom, nandun tayo sa isang lugar na tinatawag na sahira. At sa tafsir, ang sahira na ito, itong mundo na ito mismo. At ito'y papatagin ni Allah. Magkakamalay tayo, magigising tayo o mabubuhay muli at makikita natin ang mundo na kakaiba na patag na patag. At ganito ang mangyayari doon. Mawawala ang lahat ng mga kabundukan at ang mundo ay magiging patag na patag, wala itong mataas o malalim na bahagi, lahat ay pantay-pantay. At sa sumunod na serye ng mga aya, 21 to 26, sinabi ni Allah, Inna jahannama kanat mirsada. Tunay na ang impyerno ay lugar ng pananambang. Kumbaga nakaabang ito sa atin upang tayo parusahan. Litagi na maaba, lugar ng tirahan, tirahan para sa mga suwail. Labithina fiha ahqaba, mananatili sila rito ng mahabang panahon, walang hanggang panahon. La yadukuna fiha barda wala sharaba. Hindi sila makakatikim dito ng lamig o anumang inumin. Illa hamima wa gassaka, waliyadu billah. Liban na lamang sa kumukulong tubig at gasaka, yung nana na lumalabas sa sugat, magiging inumin ng mga tao sa impyerno, waliyadu billah. Jazaaw wifaqa, gantimpala na karapat-dapat lamang. Gantimpala na karapat-dapat lamang, waliyadu billah. Na nga katiyakan ng impyernong apoy ay nakaabang sa mga walang pananampalataya. Kasi ang pagiging walang pananampalataya, ito yung pinakamatinding antas ng pagiging suwail. Dahil sa ito ay inihanda para sa kanila na itong kanilang patutunguhan at sila ay mananatili rito ng pagkahaba-habang panahon na walang patid at tuloy-tuloy na walang katapusan. Ibig sabihin, habang panahon sila roon. At hindi sila makakatikim doon ng anuman na magpapalamig o magpapaginhawa sa kanila mula sa init ng impyernong apoy. Na hindi katulad dito sa lupa, kapag tayo naiinitan, maaaring inom tayo ng tubig, malamig na tubig, malamig na soft drinks, malamig na juice, at makakaramdam na tayo ng ginhawa. Pero sa impyerno, ang anumang iinumin nila doon ay magpapalala palalo ng kanilang mararamdaman. Waliyadu billah. Huwag na tayo mapabilang sa kanila. At walang anumang inumin ang ipaiinom sa kanila kundi mainit na tubig na sukdulan ng init nito at nana na nagmumula sa mga tao na nasa impyerno. At ito'y bilang kabayaran sa kanila na walang pag-aalinlangang makatarungang pagbabayad, marapat lamang na gantimpala.
Na angkop lamang sa anuman na kanilang ginawa sa daigdig ng mga kawalang pananampalataya at iba pa, subhanallah. Sumunod na serye ng mga aya, 27 to 30, sinabi ni Allah, innahum kanu la yarjuna hisaba. Ang mga tao na ito na papasok sa impyerno, hindi nila hinahangad ang pagtutuos. Tinatanggi nga nila eh. Tinatanggi nila na may araw ng paghukom, tinatanggi nila na may Allah, tinatanggi nila na may pagtatala ng mabubuti masamang gawain at paggagantimpala rito. Wakadhabu bi ayatina kidhaba, at sila ay nagpasinungaling sa aming mga tanda ng kumpletong pagpapasinungaling. Yung kidhaba dito, ano ito, kumbaga adverb, dinidescribe kung anong klaseng pagpapasinungaling ang kanilang ginawang pagpapasinungaling. Kumpleto, ganap, sabihin na natin wagas, pinakamatindi na pagpapasinungaling. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Ang lahat ng bagay ay binilang namin, itinala at tinuos ng kumpletong pagbibilang, pagtutuos at iba pang marapat na pagtatala. Faduku falan nazidakum illa adaba, subhanallah. Sinasabi ng mga scholar na ang aya na ito ang siyang pinakamatinding aya para sa mga kuffar na itatapon sa impyerno. Kasi sabi ni Allah, tikman ninyo, kaya tikman ninyo at hindi namin kayo daragdagan, hindi namin kayo daragdagan, liban na lamang sa parusa. Ibig sabihin, sa walang hanggan na pananatili nila sa impyerno, ay titindi ng titindi ang parusa na mararamdaman nila doon. Hindi sila mamamatay at hindi rin naman sila buhay doon. Paulit-ulit, nadaragdagan, waliyadu billah. At ang sumunod na mga, subhanallah, nakakatakot <laughs> yung naunang serye ng mga aya, lalo na tungkol sa impyerno. At itong sumunod naman ng mga aya, inshallah, ay tungkol naman sa paraiso. Alhamdulillah. Tungkol naman sa paraiso. Doon sa 31 to 35, sinabi ni Allah, Inna lil muttaqina mafaza. Para sa matutuwid, para sa mga may takot kay Allah, ang tagumpay, ang kaligtasan. At para sa kanila ang hadaika wa anaba, mga hardin na doon tayo mananahan, inshallah, sa paraiso. Dulutin nawa ni Allah na magkasama-sama tayo sa paraiso. Mga hardin at mga a'nab, mga taniman ng grapes, ng ubas. Wakawaiba atraba, at sila ay magkakaroon doon ng mga kasama na mga babae na kumbaga nasa hustong edad ng pagiging dalaga at pantay-pantay ang edad. Waka'san dihaka, at sila roon ay mayroong mga kopa, mga baso na puno ng wine, ng alak na hindi nakakalasing.
At sila doon, la yasma'una fiha lagwa wala kidhaba. Hindi sila makakarinig doon ng anumang walang saysay na pananalita at wala rin doong anumang pagsisinungaling. Lahat ay puro matutuwid lamang ang sinasabi. Alhamdulillah. Yung nga sinabi sa Tafsirul Muyassar, katiyakan para sa mga nagkaroon ng takot sa kanilang Rabb na tagapaglikha at gumawa ng kabutihan ay ang tagumpay sa pamagitan ng pagpasok nila sa Jannah, sa paraiso. Nakatiyakan ang para sa kanila roon ay dakilang mga hardin at mga ubasan, na para sa kanila roon ang mga asawa na mga dilag na bagong sibol na pare-parehong edad. At para sa kanila roon ang mga kopita na punong-puno ng alak, na wala silang maririnig dito na anumang salita na walang kabuluhan at hindi nila pasisinungalingan ang isa't isa. Siyempre, paraiso, wala na ritong kasamaan, wala na ritong anumang paghihirap. Lahat ng mararamdaman, mararanasan ng tao rito ay puro kaligayahan. Kahit yung alak na binabanggit dito, ito ay alak na dalisay, ito ay alak na hindi nakakalasing, na maaring naririto ang mga positibong epekto nito na gusto ng mga tao, na gumagana ang kanilang pakiramdam. Halimbawa, pag nakainom sila ng alak, pero wala ito ng anumang masasamang epekto ng alak na naririto sa dunya, alhamdulillah. At sa sumunod na serye ng mga aya, 36 to 39, sinabi ni Allah, Jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Na kung kanina yung mga itatapon sa impyerno, sabi ni Allah, Jaza'an wifaqa, gantimpala na nararapat. Ito naman yung mga ipapasok sa paraiso, sabi niya, gantimpala mula sa inyong Panginoon, mula sa iyong Panginoon, na ataan hisaba, na handog o biyaya o gantimpala na hisaba. Kumbaga, walang pagdaramot, walang pagdadamot. Talagang ibibigay ni Allah ng sukdulan kung anong magiging gantimpala ng ating mga gawain. Hindi siya magdadamot, hindi siya magkukuripot. Daragdagan pa niya, sa totoo lang, daragdagan pa niya ng daragdagan ang gantimpala nila. Katulad ng kung paanong daragdagan at daragdagan ang parusa sa impyerno. Na ito ngang magagantimpala na ito, siya ang Rabbis Samawati wal Ard, ang Panginoon ng kalangitan at lupa, wa ma bainahumar Rahman, ang Panginoon ng kalangitan at lupa at anumang nasa pagitan ng dalawang ito. Ang Panginoon ng kalangitan at lupa at anumang nasa pagitan nito, ang Ar-Rahman, si Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yamlikuna minhu khitaba. Walang sino man na magkakaroon ng lakas ng loob na kausapin siya. Walang makakapagsalita kay Allah, liban na lang siyempre sa pahintulutan niya. Na yun nga, yawma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, sa araw na yaon, ang ruh, si Jibril alayhi salam ay tatayo, at gayon din ang mga anghel, sila ay tatayo ng nakahanay, nakapila.
Nakahanay at nakapila. La yatakallamuna illa man adina lahur rahman. Walang sino man sa kanila ang magsasalita liban na lang sa pahintulutan ng Ar-Rahman ng mahabagin si Allah. Waqala sawabat. Kung sila man ay pagsalitain, ang sasabihin lamang nila ay ang katotohanan. Kung sila man ay pagsasalitain, ang sasabihin lamang nila ay ang katotohanan. Dhalikal yawmul haqq. Yaon ang araw ng katotohanan. Faman sya'a attakhadha ila rabbihi ma'aba. Kaya sino mang naghahangad ng kabutihan mula sa kanyang Panginoon ay kunin niya ang landas pabalik sa kanyang Panginoon. Na palagi tayo lumalapit kay Allah sa pamagitan ng paggawa ng mabuti, pag-iwas sa masama, paghingi ng tawad sa ating mga kasalanan, pagbabalik loob kay Allah at iba pang mabuting mga gawain. Na dito nga sa ating Tafsirul Muyassar, na para sa kanila ang lahat ng ito bilang gantimpala at kagandahang loob mula kay Allah at masaganang pamamahagi ng angkop na angkop na biyaya sa kanila mula sa Panginoon na tagapaglikha ng mga kalangitan at lupa. At sa anumang nasa pagitan ng dalawang ito, na siya ang pinakamahabagin sa daigdig at sa kabilang buhay, na walang sino man ang mangangahas na magsalita sa kanya maliban sa kung ito ay kanyang pahintulutan. Sa araw na ito ay tatayo si Jibril alayhi salam at ang mga anghel na nakahanay na hindi sila maaring mamagitan sa sino man liban na lang sa pahintulutan ni Allah. Nang pagsasalita nila, isa sa mga dahilan ng pagsasalita nila ay ang pamamagitan nila sa sino man. Pero walang magsasalita liban na lang sa pahintulutan ni Allah, ang pinakamahabagin na pamagitanan. At pawang katotohanan lamang ang sasabihin nila at kung ano ang karapat-dapat lamang na sabihin. Iyan ang tunay at totoong araw na walang pag-aalinlangang darating. Kung gayon, sino man ang nagnanais na mailigtas ang kanyang sarili sa lagim ng araw ng paghuhukom ay hayaan niyang tahakin ang daan patungo kay Allah sa pamagitan ng pagsunod sa kanya sa buhay dito sa mundo upang ito'y kanyang matagpuan kay Allah ang kaligtasan. Alhamdulillah. At panghuling aya, sinabi ni Allah, Inna andarnakum adaban kariba. Tunay na kami ay nagbababala sa inyo ng parusang nalalapit. Yawma yandurul mar'u ma qaddamat yada. Sa araw na makikita ng tao ang resulta ng kanyang mga gawain. Wa yaqulul kafiru ya laytani kuntu turaba. At sasabihin ng kafir na nakakatikim na ng parusa, sana ay naging alikabok na lamang ako. At dito nga sa Tafsirul Muyassar, katiyakan, binalaan namin kayo hinggil sa parusa na magaganap sa araw ng pagkabuhay muli, na napakalapit ng mangyari, na kung saan doon ay makikita ng bawat isa ang anumang kanyang ginawa na mabuti o di kaya ay ang kanyang ginawa na kasamaan. At sasabihin ng walang pananampalataya dahil sa kagimbal-gimbal na pangyayari sa araw ng paghuhukom, sana'y naging alikabok na lamang ako at hindi ako binuhay pang muli. Ibig sabihin, sana'y hindi niya nararanasan ang anumang kanyang pinagdaranasan o pinagdurusahan na paghihirap sa kabilang buhay, lalong-lalo na sa impyerno. Waliyadu billah. At ito ang paliwanag ng Suratun Naba. Alhamdulillah.